Oh, nasa ibabaw yung ano, gasolina oh. Nasa ilalim yung tubig. Ito.
Yeah? Yan, medyo ano na, babawasan na yung tubig.
Ah, dumami-dami na. Saan nagparga ng to, ano yan, gasolina?
Diyan sa tahero? Hindi, ano yan, sa moist na yan. Hindi ko lang na i-drain yung tangke.
Tapos sinalinan mo.
Hmm. Kinarga ako ng dalawang daan pa naman, oh.
Nako. Eh, paano yan?
Hindi, uubos, uubusin yung ano, pag, pag uwi ko, i-drain ko yung tangke.
Tatakbo pa yan? two hundred, grabe. Ay, hindi ang mauna yan. Tubig na lalabas, di ba?
Oo, mauna yun.
Matitira yung ano niya.
Kasi nasa ilalim ang tubig eh.
Oo, gasolina yan sa ibabaw. Hindi naman masira makina yan.
Hindi naman. Kasi pagka tubig, hindi naman naandar ang ano, namamatay.
Oo. Hindi na sunog.
Hindi. Dami pa rin, no?
Dami po.
Ah, pa rin.
Sayang yung two hundred mo.
Oo. Hindi, may dati pa naman, yun ang inuubos. Halos mapuno yan eh.
Ha?
Halos mapuno.
Ah. Bago pa naman yun. Bago pa. Ayun, dami na.
Oo, medyo nababawasan ng tubig. Pero meron pa rin.
Ah, three fourth. Ay, one fourth na lang.
Oo. Oo.
Palo talaga, labo. Oh. Ayan,
Ayan, no?
Eh, sa ibabaw yung ano, gasolina, tubig sa ilalim.
tubig sa lalim. Oh.
Baka hindi kaya, hindi yan moist. Sobrang dami naman kung moist yan.
Oo, hindi mo siya. Pinasukan talaga yan.
Pinasukan yan.
Pinasukan yan.
Minsan eh pagka nag, ano, nagkakarwas.
Ha?
Yun nga, tama nga.
Minsan eh pagka yung sira na yung goma mo sa tangke.
Karos oo.
Oo.
Kaya mayroon nga karos-karos talaga sa babaw.
Napasok.
Yung ano.
Yung sa ulan pa.
Ulan. Kung nasa labas ng ulanan.
Kasi hindi biro yan, dami oh. Ito.
Dami nga. Ayun kanina, baka isang puno nito, yung tubig ay inubat.
Kaya pala yung sinasabi niya na ano, kaya pala sabi niya, hindi kayo mapakali. Kaya nga, pag yan ay okay na, palinis yung karburador.
Tumatapos na.
Oh, ako.
Grabe pa rin. Baka tubig niyan eh, ito eh, oh.
Oo.
Hindi na biro yan eh. Pero yan, ay ibabaw talaga tubig niya, babagsak talaga.
Ah? Tangina, daming tubig yan.
Grabe.
Ay pa kayo. Ay pa kanina pa yun.
Ito.
Ano sabi na rin? Ito. Ay, ito kanya rin to eh. Yan, oh. Kanya rin yan eh. Yan din galing yan. Ano? Paano mo? Ah, tubig talaga, oh.
Tubig talaga yun.
Hindi, hindi na normal yan.
Hindi naman gasolina yan.
Green, ah, puti na yan. Sayang two hundred. Pinadiesel tatay. Baka may naisip ko dyan, baka to, oh, gasolina oh.
Baka nga.
Kasi gano'ng karami naman yan, parang hindi naman biro na yun.
Bago lang.
Baka naman.
Ano mo ano kaya? Gasolinahan?
Ah. Ano, yung
Saan?
Nako, Flex fuel?
Saan?
Flex fuel. Hindi kaya binaha yung ano nila? Hindi naman kaya ano yan ay.
Wala, hindi biro yan, tay.
Minsan sa gasolinahan, sa gasolinahan din yun eh.
Oo, hindi naman biro sobrang dami niyan.
Dami, ayun pa nga oh.
Oh, tumutulo pa oh.
Tinigil pa naman ako. Hindi ka biro talaga yan. <laughs>
Hmm.
Ayan, oh, kita mo naman yung ano eh, oh, lutang lang yung
Ayun, gasolina ito. Ito yung tubig eh. Oh, gasolina. Tubig yung lumalabas. Baka kaya dun sa pagsali ng ano yan. Sa gasolinahan mismo, hindi yan. Grabe naman kung siya.
Kaya sir, andyan na mga matabo.
Baka siguro two hundred sinali.
Kaya, tatlo. Alayan nyo na lang. Dami.
Sayang.